Wala tayong magandang uh, paglagyan ng camera dahil uh, mataas na po itong kanilang bakod. Taran! Wait lang, wait lang. Shh, walang mag-aaway, walang mag-aaway. Hello, Tagpi. Ah. Oo. Oy, di ba sabi ko walang mag-aaway? Ah, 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 ah. Wait lang, wait lang. Unahin muna natin yung tubig. No? Lagay muna ako ng tubig. Ah, sandali, sandali. So, unahin ko muna maglagay ng kanilang inumin mga kajuit. Ubos na naman yung kanilang tubig. Tubig muna, tubig. Ay, sorry, Tagpi. Ano? Handa na ba lahat? Ha? Are you ready? <laughs> Uh, gutom na kayo? So, ibigay na natin mga kajuit. Go! Outside! Sige na, dyan na sa taas. Oh, walang mag-away ha? Walang mag-away. Oh, dito. Oh, tapos dito. Nagsalo-salo na naman kayo. Yung iba dito. Tagpi, halika dito, Tagpi. Dito ka. Oh. Sige na, doon ka. Oh, gustong gusto nila mga kajuit kahit na talong lang yung ulam. Pati si Tagpi ngayon mga kajuit, ano, nakain na. Yung dating ang hirap pakainin ngayon, ano, gustong gusto na rin niya kumain kahit na gulay. Sabi ko sa inyo eh, kaya kailangan talaga mga kajuit, ano, tigi isang ano na sila, kainan. Na dapat layo-layo. So bukas ko kasi magagamit mga kajuit yung ano, yung uh, pinulot kong timba. Kailangan ko pang hatiin kasi yun na, uh, siyempre medyo matagal pa yun na i-prepare. Kailangan na mapakain ko na sila dahil gutom na nga po sila. So si Bunso nakakakain po siya dahil ano, nakikipag-agawan po ayun, oh. Ang paspas siyang kumain.